Hey guys, gawin lang namin ngayon. Nagutom kami ngayon.
Nagutom again.
Ito yung mga pagkain namin. Ito yung binili kanina sa Bread Talk. Ayan, dalawa tapos, ano to?
Leche flan.
Leche flan, tirang popcorn, Milo.
Rate mo 1 to 10. Nandun pa yung masarap.
Tapos, nagluluto si Ian ng pansit canton. Ayan, garlic bread.
Ito, masarap. Ito po, oh. Ay, Al Capone.
Ito, mukhang masarap to.
I-oven mo pa.
Hmm?
Oven mo.
Sarap.
Mas masarap yan pag mainit.
Yun nga, sabi ko. Mga ano yan,
Ba't ayaw mo tikman yung ano, yung leche flan nung New Year pa?
mga tinapay ng ano, bread talk. Mga tinapay. Pag bread talk yung tinapay, ibig sabihin mayaman yung pamilya. <laughs> Kami, wala, no choice kami kanina eh. Kasi dun lang yung malapit eh. Pero pag bread talk, ano, pag yung sliced bread is bread talk, putang ina. 3 digit ang kinikita <laughs> nun isang araw.
Anong 3 digit? Eh di 100 pesos lang.
<laughs>
Bobo. <laughs> Tanga.
Ano,
Yung microwave daw ni Kalelio. Kasi mainit.
ay, tigas.
Ay, matigas.
Tigas, hindi parang tingnan mo oh.
Masarap pansit canton. <laughs>
Pansitan.
Sa sobrang gutom ko, ayan. Diba? Nagkanin na. <laughs>
Wala, nag-ano na ako. Wala na akong makeup.
Check natin yung luto ni Ian Pansit Canton. Maganda yung timpla mo dito, yan.
Yung pagkaluto na lang kamo ng kanton ang i-rate mo.
Oh, di ba?
Medyo matigas ba? May katigasan pa konti. O sakto lang.
Sarap. Gutom kasi ako.
I-rate ko yung ano nila. Ay, yung ano nila, yung tofu nila, masarap din doon. Sa ano, hangong Pilipino talaga yung ano kay ano, kay ante mo ano. Ala, oo nga, masarap na siya.
Malambot na.
Na ano pa ako, sarap na.
Ang crispy.
O, di ba sabi sa'yo eh. Dapat maggaganyan ako fussy. Alam mo yung fussy? Alam mo yung, kunwari, kayo, isang grupo kayo, tapos kasama nyo ako, ang tawag nyo sa akin fussy.
Facilitator.
Yung fussy, magkukwento siya.
Ano yan, yung retreat pa rin?
Oo, magkukwento siya about sa mga nagawa niya, sa experience niya, tapos siya yung magtuturo-turo sa inyo. Kunwari, sa isang grupo, ako, akin kayo, fussy nyo ako. Parang kumbaga fussy.
Ako yung mag-guide sa inyo.
Ang, kunwari, fussy Kalea, ganun yung tawag niyo sa akin. Tapos yung emosyon ko, pag fussy ka, bawal kang umiyak. Dapat ikaw yung magpapaiyak. Bawal kang umiyak. Eh!
Namang hindi maiiyak sa ganun, te. Ano-anuhin kang ganyan, te.
Ginangbang.
<laughs> Uy, kung ano, kilala niyo yung mapanood niya.
<laughs>